Ah, alam ko na. Ayan na siya, dumating na.
Ano to? Ano to? Mahal!
Oh!
Ano to?
Ano yan?
Kanino to?
Ha? Binili mo ako?
Hindi.
Binili mo na naman ako?
Ha?
Bakit? Ba't mo ako binili? Ano to? Hoy! Sapatos! Ang ganda! Grabe! I love you! Hey! Meron ba? Damit! Sombrero! Ang dami mo naman binili. Bakit? I love you talaga!
Magkano yan?
Ay, grabe! Binigay mo na naman ako, no? Ang bait mo, no?
Hmm.